Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ang isang relasyon ay nasisira ay ang mga unresolved conflicts at ang pagkukulang sa pagtanggap at pagkilala ng responsibilidad sa problema. Ito din ang dahilan kung bakit paminsan ang isang tao ay hindi nakakabangon sa kanyang pagkakalugmok. Ang paghahanap ng ibang sisisihin ay madalas na paraang ginagamit ng tao para alisin ang responsibilidad sa kanyang sarili. May mga problemang isang tao lang ang may sanhi. Pero may mga problemang iba-iba ang kasali at hindi maaaring isisi sa iisang tao lang. Merong kasabihan sa English, it takes two to tango. Ang ibig sabihin lamang nito at nais ipahiwatig ay may mga pagkakataon na maaaring pare-parehas kayong bahagi sa iisang problema. At bawat bahagi ay may maiaambag sa solusyon. Ang nagpapatagal sa proseso ng paghilom kadalasan ay ang paghihintay sa iba na kumilos. Kaya kapag walang ibang kumilos, nagpapatuloy lang ang isang pasakit o problema at walang nagiging hakbang sa solusyon o paghilom. Maraming dahilan sa hindi pagkilala sa responsibilidad sa problema. Pero mahalagang tandaan na kung ayaw ng iba, may magagawa ka upang masimulan ang proseso ng paghilom. Ang kwento ng alibughang anak o yung prodigal son ay isang magandang halimbawa nito. Ang sabi ng Bible, babalik na lang ako sa amin at sasabihin ko sa aking ama, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Alam natin ang kanyang mga pinagdaanan dahil isa ito sa masasabing popular na bahagi ng Biblia. Ang napakagandang bahagi ng istoryang ito ay ang pag-ibig ng ama na siyang naging sanhi ng panunumbalik ng prodigal son. Sa karanasan ng marami, ang isang pagkakamali ay nasusundan pa ng marami pang mga pagkakamali at ang pagbangon ay hindi na halos nararanasan. Kung sakaling ikaw ay may pagkakamaling naglulugmok sa iyo, nais mo bang manatili sa ganoong kalagayan? Isang bagay ang maliwanag, hindi yan ang nais ng Diyos para sa iyo. Ang Diyos ay mahabagin at mapagmahal. Nais ng Diyos na ikaw ay bumangon sa iyong pagkakalugmok, kagaya ng prodigal son. Kailangan mo ding kilalanin ang iyong pagkukulang at manumbalik sa iyong amang nasa langit. Ang paparating na pagpapalit ng taon ay paalaala na ang panahon ay hindi maghihintay sa iyo. Lilipas ang pagkakataon at marahil ay dumating pa sa punto na hindi mo na abutin ang panahon ng paghilom kung patuloy kang iiwas sa iyong bahagi sa solusyon. Ang hakbang na nagpapanumbalik sa iyo sa Diyos ay hakbang na nagdudulot ng pagsulong. Hindi mo kailangang manatili sa iyong kapaitan sapagkat hindi iyan ang nais ng Diyos para sa iyo. Gawin mo ang nararapat at asa ka pa.